Give me twenty seconds on the clock. Okay, Zion. Meron akong limang tanong na ibibigay sa'yo, okay? Which you have to answer within twenty seconds.
Okay po.
Kapag hindi ka sigurado, pwede ka mag-pass. Pero kung sakali man, babalikan naman natin yan kung may oras pa. Magsisimula lang yung timer after I read the first question. Kung birthday mo ngayon, magkano gusto mong matanggap na pera mula sa parents mo? Go.
five thousand pesos.
Anong prutas ang kasya sa bulsa mo?
Uh, saging.
Anong kulay ang makikita sa costume ni Superman?
Red.
Anong musical instrument ang nahawakan mo na?
Gitara.
Name something na makikita sa loob ng simbahan.
Uh, ostya.
Let's go, Zion. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Kung birthday mo ngayon, magkano kaya gusto mo matanggap na pera mula sa parents mo? five thousand pesos. Anong bibili mo sa five thousand pesos kung sakali?
Uh, damit po.
Damit.
Uh,
Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Anong prutas ang kasya sa bulsa mo? Saging ang sabi mo. Survey? There you go. Kulay na makikita sa costume ni Superman, red. Ang sabi ng survey natin? Wow. Musical instrument na nahawakan mo na gitara. Ang sabi ng survey. There you go. Something na makikita sa loob ng simbahan, ostya. Ang sabi ng survey, ay, very good start, one hundred fifty, Zion. Let's welcome back Mira. Hi, Mira.
Hello po.
May magandang balita ako sa iyo. Si Zion ay nakakuha ng one hundred fifteen points. Which means you just need eighty-five. Maiuwi niyo ang total jackpot na two hundred thousand ngayong gabi. At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni uh, Zion. Give me twenty-five seconds on the clock. Kung birthday mo ngayon, magkano ang gusto mong matanggap na pera mula sa parents mo? Go.
Ano po? one thousand.
Anong prutas ang kasya sa bulsa mo?
Ano po, grapes?
Anong kulay ang makikita mo sa costume ni Superman?
Blue.
Anong musical instrument ang nahawakan mo na?
Ukulele.
Name something na makikita sa loob ng simbahan.
Upuan.
Let's go, Mira. Eto na. Mira, bago tayo magsimula, may mga gusto ka bang batiin?
Opo.
Sino?
Teacher ko po.
Oh, talaga.
At yung mga kaklase ko.
Ito, yan. Baka nanonood sila dyan. Anong pangalan ng teacher mo?
Sir Candela po. At saka yung mga kaklase ko.
Ay.
Hi, hi mga kaklase.
Ayan. Sir Candela, nako, salamat naman at uh, pinayagan mo ngayon si Mira na sumali dito. Kaya good luck, ha? Sulitin natin ito, Mira. Something na makikita sa loob ng simbahan, unahin natin ito. Sabi mo, mga upuan. Ang sabi ng survey ay, oh, Ang top answer, cross. Yung cross, makikita natin. Anong musical instrument ang nahawakan mo na? Sabi mo, ukulele. Ang sabi ng survey? Wow. Ang top answer ay gitara. Top answer. Ito, kung magbo-birthday ka, magkano gusto mo matanggap mula sa parents mo na pera? Sabi mo, one thousand. Ang sabi ng survey po. Wow. Ang top answer ng mga batang sinurvey ay one hundred pesos. Ah, masaya na sila sa one hundred. Ito, anong prutas ang kasya sa bulsa mo? Sabi mo, grapes. Ang sabi ng survey natin dyan ay, that's the top answer. And finally, twenty-five to go. Anong kulay ang makikita sa costume ni Superman? Sabi mo'y blue. Ang top answer dito ay red. Okay? But you just need twenty-five points. Sabi mo blue. Ano kaya sabi ng survey natin dyan? You got it! Yes! The Junior Warriors have won two hundred thousand pesos tonight.